Hello mga kasawi, ayan, back to topic tayo mga kasawi. Alam niyo ba, <laughs> sa ilang araw natin, weeks na hindi tayo nakapag-topic, aba naman mga kasawi, grabe yung mga ating followers talagang nagpi-P M, Madam, sobrang na-miss ko na ang inyong topic, bakit wala na kayong topic at puro daw kabataan yung ating pinopost. So syempre mga kasawi is nag-break muna tayo. Ayan ang ating topic dahil meron tayong, ayun nga yung aking pamangkin na talagang uh, inintroduce ko sa inyo mga kasawi dahil gustong-gusto na mag-artista para makatulong sa kanyang magulang. So ayan mga kasawi, eto na, magbabasa na tayo ng ating topic at alam ko na maraming naghihintay sa ganitong topic mga kasawi at eto na nga. Magbabasa na tayo at syempre mga kasawi, bago ang lahat, kamusta na po kayong lahat? Ngayon ay mag-iingat kayo palagi at sa nakaraang pong araw ay grabe yung bagyo, napakalakas po mga kasawi at ang inyong lingkod ay grabe, sobra po akong natatakot dahil sa lakas ng ulan at baha. Grabe mga kasawi at talagang eto na nga, magbabalik topic na tayo. Ayan. Ang sarap talaga ang sagad, umaabot sa bahay bata. <laughs> So ayan, yung ating sender ay isang babae mga kasawi, natawa ako doon. Ang sabi niya, masarap daw talaga kapag sagad na sagad dahil abot sa bahay ng bata. Ayan, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito. Ayan, bilang babae, syempre mga kasawi, sabi nga niya ay sobrang masarap kapag sinasagad. Yes, totoo naman talaga yun mga kasawi. Lalo kapag ka andun na tayo sa dulo ng sobrang L ang isang babae tapos sinasagad ng isang lalaki ang pakikipagbayo. Ayan. Talaga namang sobrang sarap ng pakiramdam bilang babae kasi sobra tayong nasa satisfaction kapag ka eto yung ginawa ng ating mga asawa or jowa. Di ba kung yung mapapansin nyo mga kasawi, kapag ka hindi sinasagad ng isang lalaki, di ba? Alam nyo, nagre-request ang isang babae na isagad mo ng bongga at talagang para mas mahihit ng isang babae kapag sinasagad ng isang lalaki. Alam nyo ba kung bakit? Dahil andun na sa sukdula na sobra na silang nai-L. Tapos kapag ka once na hindi ito sinasagad ng isang lalaki, alam mo yung parang hindi ganon ka-full ang kanilang satisfaction kapag ka hindi sinasagad ng isang lalaki. So sa mga kalalakihan dyan, ayan, sa mga mister, sa mga jowa, kailangan lagi niyong tatandaan ang pinakamasarap na parte bilang babae kapag gusto nyo talagang mai-enjoy ni misis at inyong mga jowa, kailangan nyong isagad ng one hundred percent. Alam nyo ba kung bakit? Dahil mas mabilis silang mael at higit sa lahat, mas mabilis nilang nilalabas mga kasawi kapag ka sinasagad ng isang lalaki. So, lagi niyong tatandaan yan sa mga kalalakihan.
Kaya wag na wag na kayong hindi sasagad. Minsan kasi kapag ka once na hindi nasasagad ng isang lalaki, alam nyo ba, mas nabibitin ang isang babae kasi hindi pa nila nai-hits ang kanilang satisfaction kapag once na hindi sinasagad. Kaya kung mapapansin nyo, kapit na itong ma-E L, mas lalo na la kayong hinihila, ayan, niyayakap ng todong-todo. Alam nyo ba kung bakit? Para naman mas nasasagad ninyo ang isang babae. Kasi nga doon na sila para mas mabilis na mama E L, mga kasawi. Ganun lang yung kasimple. Kaya sa mga kalalakihan, ayan ha, kung gusto nyo mapabilis ang inyong mga asawa at misis, isagad ng bongga, ayan, para naman isa, dalawa, tatlo hanggang sagad, aba, masasabi nyo na, satisfaction na ang inyong asawa. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.